Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa layering ng small to medium deposit. Base sa aking sariling karanasan, ang pagkakabaon ng small deposit ay hindi gaanong malalim kaya madali lamang itong makuha. Ngunit pagdating sa mga medium deposit, medyo malalim ang pagkakabaon ng mga ito at maaaring meron itong mga harang at nakaabang na patibong. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H, siya ay humiling na ako ay gumawa ng isang video tungkol sa layering ng small to medium deposit at kung gaano kalalim ang pagkakabaon ng mga ito. Pagdating sa layering, masasabi ko na ito ay nakadepende sa lugar kung saan nakabaon ang mahalagang bagay. Kaya kung ang lugar na kinalalagyan ng isang nakabaong kayamanan ay sa mabatong lugar, asahan natin na tayo ay makakaengkwentro ng layer kung saan ay may maraming nakasalansang mga bato na kailangan nating tanggalin. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, unahin muna natin ang layering sa mga small deposits. Ang mga small deposits o maliliit na deposito ay sadyang mababaw lamang ang pagkakabaon ng mga ito, kung saan ang karamihan ay hindi lalampas sa five feet o limang talampakang lalim. Pagdating naman sa layering nito, natabunan lamang ang mga ito ng ordinaryong uri ng lupa. Ngunit may ibang mga small deposits kung saan ang ibabaw na layer ng mga ito ay mga nakasalansang bato.
Base sa aking mga karanasan pagdating sa mga small treasure deposits, ang karamihan sa mga ito ay ibinaon ng mga sundalong Hapon ng mabilisan. Ito yung mga panahon na sila ay gipit sa oras o tumatakas sa kanilang tagatugis. Dahil dito, wala talaga silang sapat na oras para maghukay ng malalim at ayusin ang layering ng mga ito. Kaya ang kanilang ginawa ay basta maghukay ng mabilisan, ibaon ang kanilang dalang kayamanan at agad na rin nila itong tinabunan. Samantala, ang iba sa kanilang kasamahan ang siya namang gumawa ng palatandaan sa paligid ng lugar. Pagdating naman sa medium deposit, masasabi kong iba na ang usapan tungkol dito sapagkat malaki-laki na rin ang katumbas na halaga ng isang katamtamang deposito. Ang layering naman nito ay nakadepende sa lugar na kinalalagyan ng mahalagang bagay. Kung ang lugar ay isang mabatong ilog, sadyang mahirap maghukay dito ng malalim. Base sa aking karanasan, ang isang katamtamang deposito sa mabatong ilog na lugar ay umaabot lamang ng ten to fifteen feet. Pagdating naman sa layering nito, mga matitigas na bato ang kailangan nating basagin. Maliban sa mga matitigas na bato ay ang tubig na naiipon sa butas na ating hinuhukay. Ngunit kung ang lugar naman ay sa isang tuyong lugar o sa isang lugar na walang gaanong sagabal sa ating paghuhukay, ang pagkakabaon ng isang katamtamang deposito ay mas malalim. Pagdating naman sa layering nito, masasabi kong ito ay mas komplikado. Base sa aking mga karanasan, ang unang layer mula sa ibabaw ay may lalim na five feet o limang talampakan. Dito natin mahuhukay at madadatnan ang kauna-unahang buried marker o nakabaong marka na siyang nagkukumpirma na tama ang ating inumpisahang hukayin. Ang sunod na layer ay nasa five to ten feet kung saan ay dito natin matatagpuan ang kasunod na marka. Ang naturang marka na ito ay isang uri ng directional marker o nagtuturo ng isang direksyon. Maaaring ito ay nagpapahiwatig ng isang pagpapalit ng direksyon o kung itutuloy lamang natin ang ating paghuhukay.
Bilang halimbawa ay sabihin na lamang natin na ang marka ay nagpapahiwatig na ating ituloy ang ating paghuhukay. Sa lalim na ten to fifteen feet naman ay dito natin maaaring maengkwentro ang isang harang. Maaaring ang harang na ito ay isang makapal at matigas na simento. Kung hindi makapal at matigas na simento ay isang malaki at matigas na bato o maraming mga nakasalansang bato. Ito ang naturang layer kung saan ang karamihan sa mga baguhan ay sumuko o tuluyang tumigil sa kanilang paghuhukay. Sadyang mahirap talagang tanggalin ang isang harang, lalo na kung wala tayong sapat na kagamitan at karanasan sa pagtanggal ng mga ito. Kung nagawa naman nating malagpasan ang harang, maaari nating madatnan ang deposito sa ilalim nito. Pero kung meron itong patibong, ang ating madadatnan sa ilalim nito ay isang marka na siyang nagbibigay ng babala na may nakaabang na patibong. May iba't ibang uri ng patibong na ginamit ang mga sundalong Hapon. At sa mga tuyong lugar, ang karaniwang uri ng patibong na maaari nating maengkwentro ay lason o pasabog. Kung nagawa nating malagpasan ang patibong, dito natin madadatnan ang mahalagang bagay. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod: Nelson Hadulco, Jerry Corativo ng Tagum City, Davao del Norte, Ted Omega, Only the Strong, Kent Chester Macarambon, Melvin Degamo, Tamayashi ng Cainta Rizal. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.